Hello, uh, good morning guys. Uh, pupunta tayo ngayon sa Bataan. So, dito na tayo, sa palabas na tayo ng subdivision. Uh, ay magkita-kita tayo doon sa Bataan at uh, makita natin yung magandang lugar sa Bataan. Dalawa natin yung tita ko doon.
Hello guys, uh, ito sa binabaybay ko na ito. Ang ganda ng lugar dito, oh. Ang ganda ng view. Parang may lawa siya dyan, oh, sa kabilaan. Ewan ko, nilalagyan nila ng isda yan, oh, kabilaan. Ang ganda ng lugar na yan. Ang ganda ng view.
Ito yung isa kong <laughs> naging kalbaryo dito. Uh, baha na siya dito eh. Oh. Talagang pinasok na yung tubig yung boots ko eh. Diretso-diretso lang ako hanggang dulo yan. Eh, dyan ako pinadaan ng Google Maps. Sa minsan talagang hirap magtiwala sa Google Maps. Sa papuntang Guagua yan, dapat pala hindi ako dyan dumaan ng pangit ng daan. Baha. Ito, isa pang baha oh. Grabe yan. Dapat pupunta ka talaga sa ibang lugar. Pero uh, kamali ako ng daan ah. Ano? Medyo may kalaliman na nga yung tubig eh. Napansin ko yung pag-ahon ko ng sa baha. Yung mga bahay dito, ang gaganda. Ang ganda ng mga natayong bahay dito. Mabahain lang lugar pero ang gaganda ng mga bahay.
Ito, nakadaan ako sa gilid to ng dike. Ito oh. Ang ganda ng kalsada din dito, dire-diretso lang. Tapos bridge ulit yung tatawiran ko dito. Ganda din ng ano, ng view dyan. Ganda rin ng lugar.
Guys, nandito na tayo. Ito yun. Ayan oh. Ano na. Sa kabila pala, yun yung pinuntahan ko na ano, nagpapa-information. Hello bro, ito. Nandito na ako.
Yung nakapin pala doon sa kabilang kalsada. Doon lang pala, akala ko sa, akala ko nakapin dun sa work mo. Doon lang pala yung sa kabila, hindi lang pala eksakto. Grabe ingay ng traffic ngayon. Touchdown.